Ulit, ulit daw, ulit. Oh, game. Ay, iba. Woo!
Reset! Ito pa, ito pa, ito pa.
Ayan na, ayan na. Ayan na po, ayan na po. Oh, oh, oh my God! Oh my God! Oh shit! Opo, yan po yung ano, epekto ng tutong na kanin. Huwag po kayong kakain. Guys, paalala po ah. Pag gutom lang kayo, kahit yung wag ng tutong. Ganyan po yung karamihan ah. Ay nako.
GF, hi! Nagkakatuwaan lang kami kasi nanalo ako sa friendly PK namin ni Tom.
Yes, dahil siyang nanalo, sasayaw siya, no guys?
Oo.
Okay, sa lahat na nagsuporta kay Val, sulit naman, di ba? Oo, makakatulog na kayong ano, nakangiti. Oo. Yung iba baka nag-video, nag-record pa. Oo.